Hello mga kapatid! Welcome to my YouTube channel, Cael Concepcion. Mga kapatid, samahan niyo ako. Punta ako ngayon, magbayad ako ng maghulog ako sa SSS ko. Naku, ilang buwan na yata hindi nahulugan. Tingnan ko ngayon mga kapatid. Kasi may natira pa naman sa ano ko. Bayad muna ako. Eh, para meron ko pang pagbili ng kape at saka Efficascent pag uyod-uyod na si ate ninyo. <laughs>
Hmm?
Ayan. Nag-vlog.
لا كنت هذا سعودي.
Ha?
أنا أعطيني كل كنت.
Ah, asan? Yan, nagkwentuhan kami ni Maniho.
بعدين هو بابا ما عنده فلوس كنت.
No? Ayan. Time check is 2:08 ng afternoon. Yan. Tapos, magbili na rin ako ng malagkit mga kapatid.
بعدين جمعة سوق ما no بعدين انت قولي.
Mita. Ay,
بعدين سوين صار خلاص.
ada ifdar pulos ana gulin ha.
بعدين
Magbili din ako ng malagkit mga kapatid para magbiko kami ngayong petsa dos sa All Souls Day. Yan, kasi traditional kahit ano eh, kahit wala tayo doon sa ano, eh, magluto-luto na rin ng biko, parang pildi na may ano, oy, hindi tayo nakaano sa traffic.
ما
Na ano kami, hindi kami nakaabot. Yan na. Bili ako na ngayon ng malagkit, yung tapol na malagkit, tsaka kamay daw masarap. Sabi ni Inin, ang bilhin ko raw yung kamay, hindi yung brown sugar. Kamay yung pula. Tapos, lagyan daw niya ng buko yung biko niya. Tingnan ko paano niya lutuin. Kasi si Inin ang magluluto. Ako ang magbili ng ano, sangkap. Siya ang magluluto.
Yan, mga kapatid.
صوت ما يشتري.
Ma kumare. Gol istiri Jollibee. <laughs> Sino?
لا. برجر.
Burger mako.
هو قال برجر امس.
Ala mako bas di hachi sot.
قال
Ah.
جلبي راكي سالي.
Ah.
12 piece 4 دينار. كان 3.5.
Hamburger?
لا، جلبي.
Ah, Jollibee.
12 piece.
12 piece.
إيه.
Oh, okay. شوف هذه birthday sister. Goal ada November 5. Ada birthday sister.
إيه.
November 5. Baden hadi liyom kamis o liyom kamis also day. Ana sawi hadi hilo.
إيه.
Hilo ana sawi anistiri alhin badin sawi. Okay. Pagdagdakan ako sa aming ano. Kasi makwento ito eh. Si Sot.
صوت صوت.
Oy, nabutan kami ng traffic. Champulos badi mal sayara asawi.
صار 5 دينار.
Ah, 5 dinar?
تبي كنت. نتا مو مشكلة فلوس.
Oh, eh. Eh.
ما فلوس كاش مو مشكلة. 5 دينار كنت تبي.
Bas Eh, kinet lasem kinet liyom.
بابا رجال هو ما عندنا نقول. بعدين لا توبي قال لا توبي أنا أقول كنت تبي كنت ما حصل كنت.
Oo. Kasi nasira kasi yung ano ng sasakyan. Tapos pinaayos. Hindi tatanggap ng cash.
كنت.
Kinit na talaga dito ngayon. Kinit. Ang kailangan.
ايه كانت ما هو كاش ما يبي فلوس.
Cash not accepted. Only kinit.
بعدين هو مالتي بعدين 5 دينار دينار 7 دينار.
شوية مو وايد.
مو وايد. هو بابا قال مو على سيارة.
Tisbala 100 dinar, bala 200.
مو على سيارة. سيارة مو على هذا سيارة هو نيم ماكو قولي هو.
Oh. Ay.
لا تو me خالد.
Ada Baba Abdurrahman hada.
إيه، خالد فلوس أكو خالد فلوس.
Ada isim Yan. Yan, nagkapagkwentuhan ng maniho namin.
أنا أقول خالد فلوس أكو على كنت تبي كنت تبي ناسين سوي أنا.
Kapatid, malapit na kami dumating.
Tabi alwad na.
Oo, alwad na wara ana ATM na kay ana ada sawi pay hadi SSS mala ana awal. Na, malapit na kami. Maghanap na kami ng parking lot. Maghanap kami ng parking. Nasa unahan pa. Yan, sa unahan pa. Okay. Ente pay wara mini tin kada. Tin shop parking.
Oh, wala.
Full ang parking lot. Full. Oh. Puros na naka-parking. Oh, dito sa unahan.
Tagahawa.
Oh, naunahan kami. Oh. Naunahan kami parking sa Talabat. Okay, mga kapatid, punta na ako. Nakapark na yung maniho. Yan. Yan, dito ako. Magbayad ako ng SSS sa Al Mulla. Oh, yan. Mega love shout out. Matagal ako hindi nakapasok yan sa Al Wudu na. Yan na, mga kapatid. Sa Almusini pala ako mag-ano, mga kapatid. Wow, ang ganda dito, mga kapatid, oh. Oh, gusto ka mag-coffee, coffee here. Maganda dito sa gabi. Yan, mga kapatid. Tour-tour muna tayo. <laughs> Yan, ayun, dito na ako papunta nga building. Yan, mga kapatid, oh. Mga pagkain ng mga Indian foods here. Yan. Kohinoor. Hi, assalamualaikum. Lang. Okay, mga kapatid. Oh, dito pala ako sa UAE. Sa UAE Exchange pala ako magbayad, mga kapatid. <laughs> Sa UAE Exchange pala ako magbayad. Okay, mga kapatid. <laughs> Da كم سنة أنا؟ هذا 6 months أنا. 6 months.
SSS naman?
Yeah. SSS. Dito pala ako magbayad. June, July, August, September, October, November, December. Oh, 6 months. Hada finish ana this year, ha? This year finish ana.
Uy, fi sayyara. Raffle, hadi raffle. Oh, meron silang pa-raffle. Okay, mga kapatid, done. Nagbayad ako ng SSS ko. Wow. Magbili na ako ngayon ng malagkit doon. Anuhin ko muna itong malagkit, mga kapatid. Hanapin ko. <laughs> Let's go to malagkit. Oh, glutinous rice ba yun kapag English? <laughs> Ay, naku, si ate niyo. Yan, pasok dito, mga kapatid. Wow. Dito lang ako dadaan. Dito lang ako dadaan, mga kapatid. Shortcut. Yan o, maraming display. O, mga daming mga display. Hindi pa ako nakapasyal-pasyal dito ngayon. Kasi panandalian na yung pagpunta ko dito. Kasi bibili ng ano, malagkit para sa All Souls Day. Okay, mga kapatid, nasaan na ba yung bilihan ko? Alam ko dadaan na dito na lang. Oh, ang dami ng pang ano, dami ng pang winter clothes. Pasok ko dyan ulit. Oh, meron golf bag, but I don't have that. Here na, mga kapatid, samahan niyo ako ngayon. Bilisan ko maglakad. Parang maabutan ko yung ano, oh, dito tayo. Yan. Pasyal-pasyal. Pasyal-pasyal muna si ate. Dami mga shoulder bag, oh. Oh, daan muna ako. Oh, yan na. Bili ako ng, punta muna ako doon. Okay na, mga kapatid, dito ako bibili ng malagkit. Oh, dito na mga Chowkings, mga noodles, kind of noodles here. Malagkit ay fine malagkit. Malagkit. Nasaan ba yung malagkit? Meron kayang pulang malagkit? Oh, narangka, may brown sugar. Oh. Oh, this is a black. Uy, black blush. Black glutinous. Mana ba yung brown? Black man. <laughs> Baka mangitim na yung biko namin ito. Wala, wala mang ano. Black daw. Baka mangitim yung black. Ano, black glutinous, glutinous, glutinous rice. <laughs> Baka mangitim yung biko namin. Puti na lang ang bibilhin ko eh. Oh, puti na lang kaya. Puti na lang. Ayokong black. <laughs> Black daw. Oh, tapol. Ito ba yung tapol? Ayan ako, hindi ko alam. Takot naman ako. Wala yung violet. Wala na na. Yato. Okay.
Wala yung violet. Boy, punta muna tayo dito sa sugar. Oh. Wala din yung dark brown sugar. Baka ito. Dark brown sugar. Wala yung kamay. Dark brown sugar. Yung mga kapatid, ang presko ng gulay nila nito. Wow, may talbos. Bili ako ng talbos. Oh, naks naman. Wow, talbos. Bili ako ng talbos. Tapos, bili din ako ng pechay kay mag-ano kami ng udong bukas. Ano, maganda. Presko yung gulay nila. Dali, mga kapatid, kay kuha muna ako ng pechay, mga kapatid, ha. Yan na, mga kapatid, yung pechay ko. Napanghalo ko sa miswa tomorrow. Tsaka talbos ng kamote. Now, mga kapatid, naghanap ako doon sa sinabi ng kaibigan ko na yung ano daw, yung ano ba yung gusto niya akong turuan magluto ng palaman na flavor ay pandan. Di ba kahit maghanap muna ako ng pandan flavor, okay? Here na, mga kapatid, may gawin ako. Ipakita ko sa inyo. Pag magkagawa ako. Kailangan kasi ng buko pandan. Wow. No, mga kapatid, maghanap ako doon sa may shredded buko daw. May yung buko. Wala akong ano, iba naman yung buko na ito, di man ito ano. Yan. Okay, mga kapatid. Iba na naman ito. Okay, mga kapatid, bili ako ng Digo sardines para ihalo sa aming miswa bukas na ulam namin. Pila daw ni
Alam mo ba, nagtabon kami ng
Digo sardines. May isa naman doon. Yung maliit lang kasi may isa na kami doon. May Digo sardines kasi may isa na kami doon. May mga tinapay, mga kapatid. Oh, Spanish bread. Tuna. Mga biko. Okay, mga kapatid, thank you for watching. God bless always. Kaya punta muna ako sa cashier. Magbayad na. Bye!